Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman sa ating lahat. At eto na nga, naisipan ko magluto ng ginarip na mais. Pero hindi naman kumakain si Mikmik ng ginarip na na mais. Mas gusto niya yung hinahati-hati lang o tinildang lang ang tawag namin sa Bicol. At wala nga akong ibang no choice. <laughs> Wala nga akong choice, kaya eto na nga, hinati-hati ko na lang at aking sinabawan. O, diba? Sinabawang mais na may konting karne at konting gulay, solve na naman ang ating tanghalian para mamaya. So samahan nyo na ako magluto ng ganito. So ayan, hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit ang ating karne at hinati-hati ko lang ang ating mais. Pinalambot ko lahat ng ito, nilagyan ng mga rikados at yan na! Ready na naman sa paghigop ng mainit na sabaw. Ano ba ang trivia dito? Para maparami ang ating pag-ulam, so ganito ang ating gawin. Sabaw pa lang, ulam na. <laughs> So ayan, mas masarap na mainit, higupin ang sabaw. O diba? Mas madali, mas marami ka pang magagawa. So hindi mo na kinakailangan bantayan pa ang niluluto mo para lang makaluto ka. So marami ka pang matatapos na gawain kapag ka ganito ang ulam na iyong lulutuin. O, diba? So ready na naman ang ating hapag para sa ating tanghalian. So, yan. See you next time. Bye!